Kaya ako, Mami, kahit nag-iisa ako, come opening of classes, babalik ako sa Transylvania at doon ako magtatapos dahil yan ang gusto ng aking Mommy dearest. Di ba, Mami?
Thank you, Bruhanica. Ikaw, Vampirella. Alam mo ang dahilan kung bakit pinag-aral ko kayo sa Transylvania. Ang gusto ko sana makapag-asawa kayo ng katulad ng lahi natin. Katulad ng lahi ng ninuno niyong si Count Draco Lagim. Nang sa ganon, lalong lumakas. Uli, ang dugo ng lahi nating Transylvania.
<clears throat> Hindi naman siguro mababawasan ang lahi niyo kung ako mapapangasawa ng inyong anak na si Bumpy. Hindi ba, Mami?
Huwag mo akong mamami-mami!
Parang ayaw ata sa akin itong magiging biyanan ko.
Bakit? Katakata ka ba? Ha? Hindi, hindi naman siguro. Kaya mo yan.
Ate Bumpy, bakit naman kasi si Santi pang nagustuhan mo? Bakit?
Anong bakit? Alam ko, mahal ko si Santi. And when love blooms, nothing can stop it. <sighs>
Okay, okay. Alam ko hindi kita mapipigilan. Naku, Vampirella, kilalang kilala kita kahit nung bata ka pa. Kapag meron kang ginusto, kahit ayoko, lalo kang nagpupursige. Hindi ka katulad ng nakababata mong kapatid. Mabait masunurin sa ina.
Of course, Mommy. Kaya naman siguro, mas malaking ipamamana niyo sa akin. Di ba, Mommy dearest?
Yan ang isa pang gusto ko sa'yo. Materialistic ka. Isa kang tunay na lagim. Anyway, total, hindi na kita mapipigilan, Vampirella. Pinapayagan na kitang mag-asawa.
Ay, nako! Thank you, Mommy! Thank you! <laughs> I love you!
I love you too, Mami.
<laughs>
Teka muna, Vampirella, hindi pa ako tapos sa'yo. Payag na ako na magpakasal ka sa kutong lupang ito. Pero meron akong mga kondisyones.
Ano yun, Mami?
Una, sa petsa ng iyong kasal, kailangan sa kabilugan ng buwan kayo ikasal. Pangalawa, hindi kayo kakasal sa simbahan. At hindi pare ang magkakasal sa inyo.
Sino naman magkakasal sa amin?
Sa isang huwes na kaibigan ko. At dito sa hardin gaganapin ang kasal. At pangatlo, pagkatapos ng kasal, kayong mag-asawa ay dito manindirahan sa mansyon.
Teka muna, Doña Medusa.
At bakit?
Ang gusto ko, pagkatapos ng kasal namin ni Bumpy, eh sa bahay ko siya titira.
Siguro kung magandang bahay mo, maaring patirahin ko ang anak ko doon.
Aba, maganda bahay ko.
Talaga? Gusto ko makita.
Bumpy, bakit kandila ang ilaw nyo? Brown out ba?
Hindi.
Doña Medusa, nagbabayad ho kayo ng Meralco?
Hello, Willie.
Hi, darling. Morning.
May bago ka na naman palang ampon. Barkada ni Tatang?
<laughs> Hindi. Siya si Waldo. Katiwala ko sa townhouse. Napapabayaan na kasi itong unit ko eh. Ah, oo nga pala, darling. Kung may mga kailangan ka, iutos mo lang dito kay Waldo. Okay yan. Gagawin niyan lahat yan. Ikaw naman, Waldo, ha? Kung anong iutos si darling, sundin mo, ha?
O hindi ba sabi ko naman sa'yo? Cross my heart.
Ah, sige, maiwan ko na kayo. Pupunta pa ako ng office. After the office kasi baka dumaan pa ako ng gym. Napapabaya ko na kasi itong abs ko eh. <laughs> Medyo lumiliit. Ha? See you guys.
Uy, Mang Waldo, tamang-tama. Kasi meron po akong kukunin mamaya. Medyo mabigat yung bibit-bitin ko. Pwede bang samahan niyo ako?
Walang problema.
Siya nga pala, pwedeng kayo muna magbantay dito. Kasi maniningil pa ako ng mga pautang ko sa mga tricycle drivers. Eh, medyo tanghali na. Tapos marami pa yon. Baka mamaya sabihin nila nandun sila pero hindi naman ako nakasingil. Di ba mahirap na? Maraming pera yun eh. Pwede dito na muna kayo ha. Sige, mamaya na lang po. Maraming salamat.
Teka, darling, paano ba itong...
Oy, Pogi, apat ng orange.
Apat na orange.
Oo. Alam mo, nabalitaan mo na ba? Mainit ngayon sa Quezon Ave. Kaya nga lumipat ako eh. Sayang nga, ako pa naman ang paborito doon.
Matamis ba o matabang?
Kasing tamis ko.
Matamis?
Ay! Sus Mariosep! Ano ba yung tinda mo?
Ba't nakaganito? Eh, pasensya na, misis. Ano ba ito?
Ayan! Hindi na ako makakita eh.
Ano ba ito?
Ya! Na! Ay! Oh. Oh. Oh.
Hmm? No.